Chillax, chillax. Kapag si Tito Wel nag-demo, kitang-kita mura.
So hello mga kachillax, welcome to my YouTube channel. Saktong-sakto mabait itong katabi ko. Kasi may napanood ako, medyo ano eh, medyo iba yung driver eh. Siguro may pinagdadaanan, pero ito cool na cool. Yan. Kuya, pakilala ka naman.
Ako nga pala si Leo.
Leo, ayan. So, Sir Leo, ano bang ano, ilang linggo ka na ba dito sa pagdadrive ng ating VinFast?
Bali, one week pa lang, sir.
One week pa lang. So, you know, so since nagkukwentuhan na tayo kanina, no? So, hawak mo pala dati ay van. Yan, parang ako rin. Biyahero din ako eh. So para sa'yo, ano bang pagkakaiba nito pagdadrive ng electric car sa isang gasoline powered o diesel powered na sasakyan?
Ano, sir, di ka naggagas dito eh.
Di ka nagagas.
<laughs> Di ka na magdi-diesel eh.
Oo. Dito, di ba sabi mo isang linggo ka na ano, no, nagbibiyahe. Talaga bang matipid?
Oo, tipid, sir.
Mm.
Bali, pagka umaga, 85%, 90% akong lumalabas ng depo.
Mm.
Uwi ako niyan mga alas 6, alas 7. Lalabas ako ng mga 8.
Oo.
Mga natitira sa akin, sir, mga 35%.
Oh, may natitira pa.
Hmm.
Sa buong ano yun, no? Sa buong araw.
Oo, buong araw yun, sir.
Tapos to think na may ano naman yun, sir, may kahit pa paano may ano ba yun? May patayan ba?
Hindi, sir, dire-diretso yung biyahe, sir.
Dire-diretso yun.
Oh.
So mga ilang hours yun?
Bali, tinitipid ko lang din siya, sir, sa ano eh. Kunwari, sa aircon, sir.
Mm.
Kasi yung sa lamig ng aircon, yun minsan, yung pagka wala naman sakay, sir, yun, natitipid ko naman siya.
Oo. Matitipid naman talaga.
Nasa sayo din kung paano mo titipirin. <laughs>
Oo, parang ano din, kasi siyempre pag naka-aircon, mas malakas yung ano, yung kay mas malakas yung kaya ng kuryente, yun ang napapansin mo.
Oo po. Kunwari, malakas ang aircon, sir. Oo. Oo.
Ayun. So paano naman yun, no? Pagdating naman sa ano, sa kunwari sa hatak, yan. Mabilis ba ang isang electric?
Oo po, sir. Kung competitive to, sir.
Competitive talaga ano kasi sports mode.
May ano, sir, may sports mode. Oo.
So wala kasing ano to, no? Katulad ng mga typical gas and diesel natin, may wala nang burn burn, no?
Wala na, sir.
Pag pindot mo,
Pag piga mo, response din siya, sir.
grabe, yun ang maganda, no? So na ano na ba to, na subukan mo na na puno na paakyat? Wala pa.
So, wala pa, sir.
Wala pa. Mostly dito lang tayo sa city.
City City drive lang, sir.
City city drive pa lang, wala pa yung mga pangmalayuan mong biyahe.
Wala pa, sir.
Ayan. So kumusta naman yung ano, ito ba may ano, may temperature? Yung mga tipong kasi mainit yung panahon, di ba? Meron pa itong katulad sa atin, minsan kinakabahan tayo pag sobra traffic, tumataas yung temperature.
Nag-overheat, sir. Eh, ito lang siya, sir. Eh, oh.
Yun lang, no?
Oo.
Yung makikita.
Hindi ko na, ano, sir, eh. Ganyan lang siya, eh. Oh.
Yan lang, eh, no?
Hmm.
Oh.
Kasi alam mo nga dito, may sarili rin tong cooling system eh. Para at least, eh, parang sa sasakyan din, no?
Oo. Hindi ko nakikita, sir.
Na, di ba na Oo.
Hindi ko napapansin, no, yung ano.
Mm.
Ay, ito, sir. Oh. 46, ayan.
Ah, meron. Ah, okay. Yung temperature, no?
Oo.
Mm.
Ito siya, sir.
Yun. So, katulad naman dito, kunwari, syempre, gusto lang, curious lang, kunwari, traffic, di ba? Sa init ng araw.
Hmm.
Ano ba to kahit papaano yung aircon, nagbabago din ba? Umiinit din?
Pansin ko, sir.
Oo.
Kasi dahil baka sa sobrang init, sir.
Ah, sobrang init lang talaga, no?
O ano talaga, o, papasok talaga yung init.
Oo. Papagay kasi, ano eh, no? Parang naka-clear eh, no?
Oo.
Parang may tint siya, pero light lang.
Light lang siya, sir.
Kaya kahit papaano, lalaban talaga, no?
Lumalaban talaga yung init, sir.
Lumalaban yung init, papasok pa rin.
Hmm.
Kasi sa atin kasi madalas, di ba, pag mga gasoline and diesel, pagka sobrang init, parang pag mahina-hina yung sakyan mo, iinit.
Tsaka,
<laughs>
<laughs> tsaka medyo ano naman siya, sir. Medyo malamig siya sa loob kasi wala na, sir.
Walang init na makina.
Hmm.
So, laking bagay din, no?
Kasi di ba pag sasakyan, mainit yung makina, mainit pa yung panahon.
Oo. Oo.
Lalo kung yung makina nasa loob, sir. Di ba?
Oo, yung sa van, no?
Oo.
Nasa may upuan, sumisingaw yung ano, oo, umano, no?
Ramdam mo talaga yun, sir.
Sumisingaw yung init sa puwetan, sa mga high ace, urban, hilaw aircon, yun.
Oo. Tapos hilaw ang aircon mo nun. <laughs>
Yun parang ano, isa sa mga, tama, buti nga sinabi mo eh. Parang yun yung gusto ko itanong na, yun nga, kung katulad ng traffic, napakainit.
Oo.
Eh, given na naman, pag walang tint, talagang malaki yung nababawas na porsyento ng lamig, di ba?
Oo.
Kahit alam natin, pag ginawa ka natin, uy, lamig ng aircon, pero dahil nga naka-clear, talagang pasok yung init. Bawas ngayon yung lamig na lumalabas sa ano, sa vents. Yan.
Siya, sir, di naman siya humihilaw pagka traffic.
Di mo siya umihilaw, yun.
Ngayon, sir, traffic na. <laughs>
Oo, traffic, no? Pero yung aircon niya, ano lang, yung stable lang. Siyempre, ano to, medyo nasa ano tayo, sa tunnel.
Tunnel.
<laughs> Kumusta naman yung ano, itong ating VinFast. Ano ba to? BF?
Pagkakaalam ko, sir, VF5 siya.
Ah, VF5. So, VF5.
Oo po.
So, yung mga ginawang taxi ng VinFast, may VF7, di ba? O VF5 lang?
Ang alam ko, sir, puro VF5 lang.
Puro VF5 lang. Oo.
Di ko rin sure, sir.
Di sure, di sure. Oo. Kasi nga parang, yun nga, parang kasi <laughs> yung mukha kasi halos pare-parehas eh.
Hmm.
So makikita mo lang na siyempre mas mahaba yung ano, di ba? Yung VF7 ng konti sa VF5.
Ito pa lang nakikita ko dito sa ano, sir, eh.
Mm.
Dito sa Manila, eh.
Sa Manila, mga kasamahan mo dito.
Hmm.
Ayun. So isa pa lang ano no, napansin ko nung kasi medyo delayed na nga actually ako dito sa ano eh, sa taxi ng ano eh, ng VinFast eh. Eh ano no, very competitive yung presyo.
Yung ano, ang mura. Kumpara sa ano, parang ano lang ha, parang hindi naman sa ano, parang ano eh, parang mangmotor ka lang din eh.
Ng fare, sir.
Yung parang ka lang angkas.
<laughs>
Yan, yung Move It kasi medyo mas mababa yung presyo eh. Yun ang napansin ko, para bang mas mura kayo, ng, lalo pag medyo malayo. Sir, mas mura kayo ng mga ano eh, 150 to 200 ha, kung di ako nagkakamali.
Yun nga din yung mga sinasabi ng mga ibang customers.
<laughs> Oo. Kaya nga nung nakita ko, lalo na napanood ko pa sa isang kasamahan ko rin vlogger, ba talagang totoo na, ba, ang mura pala nito. <laughs> Ika nga, habang mura pa, mag-VinFast na tayo, di ba?
Oo.
Kasi nga, sayang eh. Bakit ka pa magmumotor? Eh, halos kapresyo lang. <laughs> Medyo dikit ha, kasi talagang ano, ako kasi nagpa four wheels, nag-aangkas, nagmo-move it.
Pero hindi rin siguro siya magtataas, sir, no? Kasi kuryente lang siya.
Oo, yun nga yung iniisip ko dahil nga di kuryente, mas matipid. At syempre, dahil bagong player dito.
Hmm.
Kaya nga sana <laughs> nga itong mga EV, ganito na yung presyo eh. Kasi kung ganito lang, ano, medyo, sabihin na natin medyo mas mababa, mas affordable, syempre mas pipiliin ng tao na ano, mag-EV, lalo na mag-VinFast, di ba?
Oo.
Kasi nga, mura eh, naka-aircon ka pa, four wheels ka pa, di ba? Hindi naman sa ano, syempre pagka naka-MC taxi ka, init, napakainit, tsaka medyo totoo lang, kaya, pero hanggang ngayon nag-MC taxi ako ha, delikado, di ba? Like pagka four wheels, medyo panatag panatag loob mo, naka-aircon ka pa.
Oo. Panatag ka na po. Hindi ka pa nainitan, sir.
Oo.
Nakasandal ka pa. <laughs>
Nakasandal ka pa, pwede ka umupo sa likod, pwede ka umupo dito.
Hmm.
At in fairness ha, medyo napansin ko, pero Makati area kasi ako, minsan nag-trip lang ako, nag-try ako mag-book sa Glorieta, sa Bonifacio Street, sa Bangkal. Then ngayon dito sa ano, sa Shore. Bilis ha. <laughs> Mabilis kasi may time na ano eh, sir, na hirap mag-book.
Oh, sir, depende kasi ano pa lang, eh, medyo konti pa lang yung unit na lumalabas, sir.
Oo. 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 Konti pa lang, no? Pero in fairness nga, mabilis ha. Pero, oh, medyo mabilis.
Yung kanina, sir. Nag-drop kasi ako dyan sa MOA, sir.
Ayun. At saka na nakita ko nung nag-ano kami dyan, may mga nadaan din. Medyo madami ako nakitang VinFast na ano.
Ah, meron din po. Hmm.
Mga tatlo rin nakita ko nung nag-check-in kami dito sa Shore Residence. Kaya itong ano, napakaganda. Eh, kamusta naman pala yung ano natin, yung pagdadrive mo, pagdating sa mga suspension nito?
Ah, smooth naman siya, sir.
Smooth naman. Na maganda kasi, syempre, bago. Tapos, syempre, kahit papaano, syempre,
Wala naman siyang ano, pag wala ka naman maririnig na ano, sir.
naglalagatukan <laughs> lagatukan sa ano.
Lagat, <laughs> wala. Go.
Oh, oo, siyempre lahat, siyempre normal naman, 'di ba?
Pagtagal. <laughs> Doon malalaman, sir.
Lahat, lalo siyempre pagka taxi.
Ah.
Eh, pero malamang naman sir, meron naman tong ano, no? Siyempre may taga-maintain nito.
Opo.
Oo, para at least.
Parang every week pagtapos ng duty mo, pag magde-day off ka na, sir.
Mm.
Yan na, iiwan mo na dun sa depot.
Depo, ayun. Yun ang maganda at least, di ba, para safe. Kasi syempre, kahit pa paano, naghahaka-haka din yung mga pasahero.
Hmm.
Ah, syempre, pero sa pagkaalam nila, EV, green, syempre inisip nila, safe kaya? <laughs> Safe kaya sumakay sa isang EV?
Safe naman dito.
Safe naman, no?
<laughs>
O yan. Eh, katulad ni sir, nagban siya, ako, nagban din ako. So, na ano lang, pinag-uusapan lang natin para at least meron tayong idea. Ako nga, first time ko nag-taxi. Kahit na nakakapag-drive tayo, iba pa rin yung nag-taxi ka. Ang natutuwa talaga ako, sir, yung ano, yung presyo. <laughs> Talagang ang mura. Ang mura. Sabi ko, gulat to.
Hindi ko rin alam, sir, ba't mura eh. Hmm.
Oo, mura eh. Sabi ko, pa okay ito. Para lang ako nag two wheels ah. Sabi ko, baka pag-book nga. Ayun, tama nga. So, mhm.
May point, sir, ah. Nagamit niyo ba yung point, sir?
Ah, may points ba doon? Ay, hindi ko nakita doon sa app.
Oo.
Sa app, automatic ba?
Ewan ko lang, sir, ngayon kung meron pa po.
Ah, oh.
Pag ano, meron kang 200 points pag first ano nila, sir.
Ah, first, ano, oh, parang hindi ko nakita yun ah. Mamaya check natin. Ayan. So ito pala sir, no, parang inaano ko kasi, hinahanap ko yung, wala pala siya mga tipong ano, no, parang referral code. Katulad ng mga bago. Kasi sa ibang riding apps, pag bago ka lang, pwede mo i-refer yung friend mo. Tapos bibigyan ng ano, referral code.
Paano referral ko?
Parang, pero syempre, parang, kunwari, first timer mo, tapos, oh ano, gusto mo mag-download ka ng app, yung parang invite a friend.
Ay, mga parang gano'n na po.
Oo, para at least may points ka din.
Parang, opo.
Oo, yun yung hinahanap ko. Dahil po sa ibang ano, riding apps, may ganun eh. Parang ika nga, parang nakakatuwa din, parang promo din kasi.
Hmm.
Nadadagdagan din yung points mo.
Hindi ko lang sure, sir. Parang wala nga po.
Parang wala, no? Compared doon sa iba, meron. Ayan.
Opo. Kunwari sa Grab, mga
Ayan, oh, VinFast ha. Baka ano, may idea na kayo. <laughs> Ayos, papadagdag din yun. Nakakatuwa din kasi na magre-repair.
magre-refer na magre-refer.
Siyempre, magre-repair yung mga ano, mga bagong pasahero, lalo yung mga natutuwa dito sa ating VinFast Taxi. Ayan. Actually na ano to ha, meron tayong, lalagay ko dyan yung playlist ng ating VinFast. So actually, nag-vlog ko to, matagal na. Dito ako nag-vlog sa ano, if I'm not mistaken, sa ano, sa VinFast Asiana, tsaka sa Alabang. Ayan.
Hmm.
So hindi ko alam kung ano mga ano yun, mga variant yun, basta kompleto tayo dyan. So yun. So ngayon, itong ano, taxi. O sir, baka may gusto kang batiin dyan. Mga taga saan ka ba, sir?
Taga Taytay Rizal po.
Ayun, Taytay Rizal. Ayan.
Shoutout sa mga tropa ko dyan.
Ayan. May pamilya ka na ba, sir?
<laughs> Panoorin niyo, meron po.
Meron, ayun. Baka gusto mong ano, batiin yung YP or anak. May anak ka ba?
Meron, sir, mga dalawa kong anak.
Ayan. Ay, wow, dalawa na pala anak ni sir, ha.
<laughs>
So again, sir, maraming maraming salamat sa ano, sa munting interview na to.
Salamat din po.
Lagi ka mag-iingat at see you in the road, sir.
<laughs>
So thank you. So hello mga kachillax, recap tayo ng konti. So ito palang VinFast Taxi ay de metro pa.
So kahit de metro pa siya, pwede kayo magbayad through cash or kahit GCash, pwede. At ang maganda dito, yun nga, katulad sinasabi ko, kahit de metro siya, makikita niyo yung metro, tama-tama lang. Kahit na napakalayo ng pupuntahan nyo, kahit heavy traffic, hindi ka matatakot na biglang taas yung bill, no? So nakita ko talaga, napakamura niya kumpara sa ibang riding apps na four wheels. Kaya ako sa inyo, download na ng Green GSM at subukan nyo para kahit papano makatipid at ma-experience nyo ang isang electric vehicle. So talagang wala akong masasabi. So till here, this is Wel Esquila. Ride safe and God bless.